Masama loob namin kay Ruby Padon.
Video na to?
Oo. Ngayon! Patay na!
Dito ka lang kasi.
Bigat!
Record mo.
Hindi man, lalagyan natin yan pababa.
Play mo. Nagre-record na ba siyang automatic? Nagre-record na siya automatic?
O, dito ka, Lin.
Ayun, nagre-record na.
Huwag kang huminga! Hello! O, yung ano ko, yung shades ko!
Padon!
Ayusin niyo! Anong makata? Anong makata?
Yung isa, oh, parang naghahalo ka eh.
Umalis ka dyan, Ye!
Maya, maya ka dapat ko!
Kuya! Ay! Umalis ka dyan! Ay, dito ka!
Ah, wala na pala doon.
Talikod mo
Baboy!
Padon!
Sandali kayo! Ayusin niyo!
Padon! Masama loob namin kay Ruby!
Hindi pa tapos! Sandali!
Huwag kang hihinga! Huwag ka huminga! Ay, sorry. Tutok.
Huwag ka daw huminga, be! Mamamatay ako niyan! Ay, kulang pa! Hindi, mamaya kabaluhan natin yan! Lagyan natin ng...
Ay, sandali!
Sandali! Hindi pa tapos!
Hindi pa tapos!
Hindi pa tapos. Saglit lang.
Darating na yung mga tao niyan.
Yay! Ganito kami gumanti kay Ruby.
Yeah!
Masama loob namin.
Naka-video yan?
Wow, ang
Hindi,
Hindi nalabas na
araw.
dali, saglit. Ayusin, ayusin na.
kutsara to.
I-plant, dali. Ayusin na, dali. Lagyan ng design. Dali. Lagyan natin ng pangalan.
Lagyan nyo ng kandila.
<laughs> Para ka lang natutulog!
Ano, Ruby? Sige, anong message mo kay Padon?
Lagyan niyo! <laughs> Ililibing ko na siya! <laughs> Pero nauna ka na namin inilibing!
Ililibing mo na lang.
<laughs> Para magsama na kayo.
Padon!
Ha, yung ari-arian mo. Paano na? Kanina may pamamana.
Paano yung farm bill?
Ah, kay Ayi daw lahat yun!
Yung
Ko, kay Ayi! Yung ano ko, yung city bill ko kay Ake! Yung poker ko kay ano, kay Baboy!
Kay Baboy!
Akin na tong camera mo.
Yan! Kabayo! Nani!
Ayan! Bawi na kami!
Picture niya, boy!
Sandali!
Balik, ibalik mo ganon! Aye!
Ganon din siya!
Ah!
Walang sige! Makatempot ko!
Paano na stop nito?
Ganon din, ganon din kanina.
Huwag ka utot! Huwag ka utot, ha?
Upuan nyo, upuan nyo.
Ganon din kanina. Ay, wag!
Ah!
Maiipit siya.
Hindi mo
Hindi!
Hindi, mag-ano pag lang.
ganyan. Ah!
Ah!
Tigilig!
Tigya! Wala na akong shade!
Yeah! Tigilig! Tigilig! Huwag ka utot!
Ah, tapos na! Sandali, picturean niyo na siya ng maganda.
Huwag niyo muna tanggalin yan kasi pipicturan.
Uy, yung shade, ayusin niyo! Sira mata niya.
Yan! Mas maganda.
Ah, pagandahin natin ang...
Yung korte niya is 8. 8.
Ang pangit!
Hoy, eto! Tingnan nyo! Gayahin nyo to.
Ano ba? Asan ba ko?
Sirena, sirena. Oh. Wow, sexy!
Yan ang susi niya.
Lagyan niya ng
<laughs> Pinaglaruan.
Lagyan talaga. Ang galing mo.
Don!
Oh, di ba?
Bigyan mo kami dito.
May nipple pa.
Kuya Glenn ang pangit.
Di ba? Oh.
Lagyan ng korte, yan.
Wow, sexy!
Yan. O, yung kandila.
<laughs>
Ayan o, meron ba siya?
Kuya naman ah.
Hindi, malaki yan. Lalaki yan eh.
Lagyan niya ng korte yung tao.
Tanggalin mo nga yun sa ilong niya.
Nay!
Ano, sa ilong ko na?
Ba, ano madumi na yung kamay namin?
Halika na!
Tira niyo na to.
Tingnan mo!
So, ano? Ano yan?
Oh, anak, sabi ko naman sa'yo.
Pangit, Emily.
<laughs> Sige, sige, kilitiin.
Ano be?
Kawawa naman kay Hana.
Gagawin ko paa.
Gago, ang laki. Tapunan na yata doon kay. Ayun na kay kuya.
Ganito mo na lang siya, oh. Ganyan, oh.
Ayan, nasira na yung ball.
Nababal.
Ay, bayo! Siyempre, katapos na yung 10 minutes.
Ano yan?
Huwag mababaak.
Ito nga, may kamay na. Oh. Ayan na, oh. Ayan, oh. Kamay kaya yan. Sharon, baka tapos na yung 10 minutes.
Ay, ganun.
Ayan, oh, kamay kaya.
Ah, paano na pagpatay nito?
Oh, lagyan mo siya, shape mo siya ng Din
5 minutes.
Kamay. Kuya, ba't ganyan yung korte niya?
kanina, yung ginilid mo siya.
Ang pangit.
Balik ko rin dun sa pula.
Hindi, yung ginilid mo.
Ito yung kamay niya. Ayan, oh. Oh.
Yung ginilid mo, ayan.
Bebot!
Ito.
Yan, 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 igilid mo.
Ang ganda ng paa mo!
Balik ko ulit sa kanan.
Oo, oo.
Pungso!